Hello, today is my video. Good morning everyone. Ang inyong kamanang nandito na po ay nagluluto ng uh, pritong isda. Thank you so much everyone. Thank you so much. Ako nandito sa wala kaming kusina. Dito lang kami. Ako nagluto sa labas. Kasi maliit lang ang aming tahanan. Hindi ako mag magluto sa loob kasi ah, maliit lang. You know naman, ang bahay, ang bahay mahirap, di ba? Hmm. Ako'y nagluluto sa aking pagkain sa aking pusa. Kumusta naman kayong ngayong araw? Ngayong araw, kumusta naman kayo? Kumusta na? Nandito ang aming lugar. Yan. Dito kami nakatira. Hmm. Dito kami nakatira sa aming mga bahay-bahay kubo.
Guba na. Ano?
Ako na nag-F B page man ako. Yan, itortorta mo sa aking uh, maliit na tahanan nga hindi pa naka... Uy! Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much sa aking mga supporter from Thank you so much sa akong mga supporter from YouTube to F B page, F B page to YouTube. Thank you so much. Thank you so much. Thank you for watching. See you in the next vlog. Bye-bye. I love you all.